Ngayong araw nga ay magha-harvest si Blue ng mga talong sa kanyang mini farm. <laughs> So yun, nakikita nyo, napakaraming talong ang pwedeng harvestin ngayon. Yan po ay, sa kaalaman ng lahat, yan po ay tanim ng aking biyenan. Mama at papa ni Blue. So yan yung pinagkakaabalahan nila. So yan, kita nyo, napakaraming talong. So yan yung magiging ulam namin ngayon. Lalagyan ng itlog at iluluto. Itong mga talong nga pala, mga ka-travel, eh, nasa gilid lang ng irrigation. Kaya sagana sa tubig. Lalo pag ulan ngayon, eh, maraming tubig yung irrigation. Kaya sagana sa tubig, kaya hitik sa bunga. Kaya ayan, namimitas pa. Dami pa. So yung kukunin lang namin is good for us lang para mauulam namin. Anyway, itong tanim na to, sa parte na to, eh, kahit sino pwedeng kumuha, libre kumuha. Kasi this is for all na tanim. So, yun. Tignan nyo, tingnan natin.